Paano ba kumita ng up to fifty thousand per week sa Temu Affiliate Program? So, kung bago ka sa video na to, huwag mo kalimutan i-click yung subscribe button at saka i-ring na rin yung bell notification para ma-notify ka every time na meron akong bagong video. Now, before natin pag-usapan kung paano kakita ng fifty thousand pesos, dapat meron kang Temu app. So, kung meron ka ng Temu app, it's okay, okay? Patapusin mo na yung video na ito. Pero kung wala pa, i-click mo na yung link na sa description box below. Tapos, i-download mo yung app at mag-register ka para magkaroon ka ng instant one hundred pesos kasi nag-click ka sa link ko. So, once natapos mo na ito, pumunta ka na sa app. So, once nasa homepage ka na, yung gagawin mo is i-click mo yung search bar, tapos i-type mo affiliate. Okay? So, once nandun ka na sa hub mismo ng affiliate, so makikita mo dyan, meron dyang referral race. I-click mo yun. So, once na-click mo na yung referral race, syempre makikita ka dyan na meron kang task. So, yung task mo dito is magpapadownload ka or mag-share ka sa mga mas maraming friends mo. Okay? So, every task na magagawa mo dito, meron kang, ah, corresponding na kikitain. Halimbawa, sa one download or one na bumili ng product sa'yo is meron kang fifty pesos. Up to fifty thousand pesos. So, once na complete mo na ito or hindi, okay lang naman. Okay? So, let's say natapos mo siya yung fifty thousand pesos. So, makukuha mo ito after fourteen days. So, the question is, bakit after fourteen days pa? Kasi, i-confirm pa yan, i-verify pa yan ng Temu app mismo. Okay? So, once na-verify nila, don't you worry kasi ibibigay nila yan. Okay? So, the best part sa Temu is, mag-withdraw ka through PayPal is instant talaga. In just minutes, makukuha mo agad yung, uh, income mo. Okay? So, now, kung gusto mo pang malaman about sa affiliate or sa Temu Affiliate Program, so don't forget to s-, click subscribe button at saka mag-comment ka below if meron ka pang kakata-, mga katanungan kasi sasagutin po natin yan. So it's me again, Anthony James Ejusa, signing out.